Ang Barangay Marsilya CENTRO San Jose Mada-o Dapdap Road may pondo ng 48 milyon mula Kapitolyo sa pamumuno ni Antonio Kho, kaya pinunduhan ito ng LGU Uson dahil wala namang ipinatrabaho ang Kapitolyo kahit nakuha na ang pondong 48 milyon na road regraveling, kaya ipinatrabaho na lang ng LGU halagang 14 milyon para sa road regraveling. Kung ganun, nasaan ang 48 milyon na para sa road regraveling mula sa Kapitolyo sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho? Ito ba ay na-ghost project na? Ang Marcela CENTRO San Jose at Mada-o Dapdap Road ay pinunduhan ng local government ng Uson, LGU. Ito ay nagkakahalaga ng 14 million noong May 11, 2023, ngunit ang pinagtataka ng mga taga-Uson ay may regraveling project rin dito ang provincial government sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho noong 2023 na nagkakahalaga ng 48 milyon simula Barangay Marsilya, CENTRO, San Jose, Mada-o, Dapdap Road, Vina may layong 24 na kilometro. Kung ganun na may pondo, eh bakit kailangan pa na maglabas pa ang LGU Uson ng 14 na milyon kung may 48 milyon naman mula sa Kapitolyo na ipinundo ni Masbate Governor Antonio Kho? Ngunit nang tayo ay mag-usisa sa LGU, kaya sila maglabas ng pondo dahil nahihirapan ang mga taga CENTRO San Jose sa kanilang daanan. At bago sila magpatrabaho, wala namang ipinatrabaho ang provincial government sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho. Kung ganun, saan napunta ang ganang kalaking pera? Ito ba ay maituturing na ghost project umano ng lalawigan sa pamumuno ni Governor Antonio Kho? Malaki ang panghihinayang ng mga taga-Uson kung 48 milyon ay ipinatrabaho na lang ng concrete road sa mga kalsada na hirap daanan ay mas maganda pa at ito ay matagal pang pakikinabangan ng taong bayan. Kaya hindi nakapagtataka kung ganun na kayaman si Masbate Governor Antonio Kho ngayon dahil sa dami ng mga ghost project nito umano. Para sa mga susunod na documentaries, manatiling naka-follow at mag-share. Tatak, Ako Bicol Digital News Radio.